Dahil tuna lang ang sakalam ay naisip ko magluto ng tuna steak.
Sa totoo lang ay napakahirap mag-isip ng iuulam sa araw-araw, lalo na kung ikaw ay taong bahay at umaga, tanghali, hapon ay nagluluto ng ulamin. Kaya ayan, niready ko na nga yung aking tuna lulutuin at nilagyan ko na ito ng asin. Naglagay na nga rin ako ng pamintang durog.
At akin na itong binalibaliktad para magpantay ang lasa ng asin at paminta. Kagagaling ko nga lang pala niyan sa C R. Sa tingin ko nga ay okay na kaya naman sinet aside ko muna.
Nilabas ko na nga itong aking sangkalang pangmalakasan at nagpitpit na ako ng bawang. Pagkatapos nga ay akin naman itong binalatan at pinitpit ulit dahil walang patawad yarn.
After ko nga mapitpit, syempre gagayatin ko pa rin yan. Okay na, kaya naman nilagay ko muna dito sa mangkok na kahoy at isinet aside ko muna ulit. Pagkatapos nga ay aring sibuyas naman ang aking binalatan. Bawas na nga yan dahil ginamit ko yung iba niyan dun sa sinigang kong bangus nung nakakaraan. Gagayatin ko nga lang yung panggisa dahil yan na rin ang gagamitin kong sibuyas sa panggisa sa aking tuna steak sauce. Ayan nga at okay na rin, kaya naman iseset aside ko lang din yan at isasama ko dun sa bawang kong ginayat. At kalamansi nga pala ang gagamitin kong pampaasim dyan, kaya naman nagpakuha na ako ng kalamansi dun sa aking asawa sa tindahan. Ayan, at pasensya na nga rin sa kulay dahil tira-tira na yan. Kaysa naman mabulok, ay di akin ang gamitin, pambahay lang naman. Dahil na-ready ko na ang lahat, ay nagsalang na ako ng apoy sa kawali. Ay este, nagsalang na ako ng kawali sa apoy. Niready ko na nga rin itong mantika at dahil mainit na ang kawali ay naglagay na ako ng mantika sa kawali. Suggest nga ng asawa ko na kapag magpiprito daw or magigisa ay canola oil na lang daw ang gamitin namin. O sige, ikaw naman ang bibili niyan, walang problema sa akin. Dami kong daldal at dahil mainit na yung kawali ay nilagay ko na yung tuna. Dahil maliit lang yung kawali namin ay tatlo nga lang yung kasya. Ayan at okay na kaya binaligtad ko na. After ilang minutes lang, ayan ako'y nakapaghango na. Kaya naman yung pang second batch ay isinalang ko na. Sa totoo lang, kapag pinasok mo ang pagiging content creator ay dapat witty ka. Minsan ako na nga yung nauumay sa aking mga pinagsasabi at feeling ko ay paulit-ulit na. At ayan pa isa, kung kailan naman nagawa ka ng content ay makikisabay pa ang paglobat niya. Kaya ikaw kung gusto mo maging content creator, mag-isip-isip ka na. O siya, ang dami ko nang sa chat, kaya tara na mag-gisa. Yan, nasalang ko na nga ang bawang at sinunod ko na nga rin itong sibuyas. Halu-haluin ko lang yan pagkatapos ay nilagay ko na nga yung oyster sauce. Naglagay na nga rin ako ng konting tubig at baka masunog yan. Halo-halo lang pagkatapos ay naglagay na nga rin ako ng konting toyo. Nilagyan ko na nga rin ng pamintang durog at saka konting asukal. Sinunod ko na nga rin agad itong kalamansi juice na aking inipon.
Ayun, at mga ilang minuto ng pagkakulo ay nilagay ko na yung pinirito kong tuna. May pagkahawig nga ang lasa nitong tuna sa karneng baboy, pero kung sanay ka na ay baka mas masarap pa ang lasa ng tuna. Ayan nga, at ako'y nakaluto na, kaya naman kami ay kakain na. Ayan nga yung batang makulit at laging nauuna sa hapagkainan. Sa mga nanonood po ng video namin, ayan, you can request kung anong pwede pa naming ibang maluto na putahe na tuna. Pwede ko rin kayong ma-shoutout sa dulo ng video, kaya abang lang kayo. Thank you for watching!